Okay, ah, dito tayo ngayon sa may Nam, ano, Namanam Park sa may ah, Port Avenue sa may BGC no. Sa may deliver po tayo ngayon dito. Naka ano po to, priority tapos naka queuing pa. So paid by wallet ah, 214. Yan, galing lang ng ano to, Dr. Pilapil Street sa Pasig. So deliver natin ito sa may BGC. So yun, ah, hintay-hintay lang natin yung mag-receive.
A few moments later.
Ah. Ma'am, lalamove po. Tita, tit, Tita Jolie po.
Seven. Sino?
Tita Jolie.
Baka Joy.
Ay, Joy ba to?
Ano nga yung dala?
Ito po.
Cart kahon na may mga pantin.
Ito lang po.
Ay, hindi. Iba to.
Ah, hindi po.
Sabi 13-7 eh.
Ha?
Ano po ba yan?
Baka iba siguro. Galing po kay ano? Miss Miss Ma- Marlene sa Pasig.
Galing sa galing.
Ay ba?
Kasi isipin ko. Teka nga, sino ba to? May, yung ano.
Meanwhile.
Si ma'am po pala.
Ano ba yan?
Si ma'am po pala. Kayo pala. <laughs> Picturean ko lang po ma'am no?
Tingin, patingin nga po.
Ah, naka ano siya ma'am eh, naka
O, ito nga, sir.
Ayan. <laughs> Siya pala. Kala ko hindi. Ay, nako. Alright, okay, ayos. 217. Pastilan. Siya pala. Alright.